Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. C. Narito ang isang malakas, suspenseful, at curiosity-driven YouTube hook sa Filipino para sa kwento mo. Sa gitna ng bundok, may liwanag na hindi mo basta-basta maunawaan. Isang puting liwanag na nagtatago ng lihim, na tanging si Maria Makiling lamang ang nakakaalam. Isang batang lalaki ang naglakad patungo dito, at sa bawat hakbang niya, nadarama ang kakaibang panginginig, ang bawat tinig ng gubat ay bumubulong ng misteryo. Ano ang lihim sa gitna ng liwanag? Ano ang natuklasan niya sa bundok na ito? Kung gusto mo malaman ang buong kwento at matuklasan ang misteryo na hindi basta ipinapakita sa lahat, manood hanggang sa dulo, at huwag kalimutang mag-subscribe at i-comment ang inyong idea para sa mas maraming ganitong kwento na puno ng hiwaga at kababalaghan. Kung gusto mo, pwede rin kitang tulungan gumawa ng mas maikling, punchy version para sa intro ng video na instant na magpapacurious sa viewer sa loob ng unang isa zero tandang bawas labinlima segundo. Gusto mo ba gawin natin yon? C. Narito ang panimulang bahagi ng iyong cinematic na kwento sa Filipino, ayon sa iyong mga tagubilin. Ang araw ay sumisiklab sa likod ng bundok, ang liwanag ay dumadampi sa mga dahon na tila ginintuang alon sa dagat ng gubat. Sa gitna ng kalikasan, isang puting liwanag ang sumisiklab, kakaiba, hindi tulad ng araw o buwan. Si Maria Makiling ay nakahiga sa tabi ng batis, ang buhok niya ay kumikislap na parang pilak sa ilalim ng sinag na araw. Ngunit may kakaiba sa liwanag na iyon, tila may tinatago, isang lihim na bumabalot sa bawat bulong ng hangin. Habang lumalapit ang hangin, nadarama mo ang lamig na may kasamang pangako ng misteryo. May mga bakas na yapak sa lupa, hindi malinaw kung tao o espiritu, at ang mga ibon sa paligid ay biglang tumigil sa pag-awit. Lumakad ang isang batang lalaki mula sa nayon, dala ang lumang kwento ng kanyang lola tungkol sa diwata ng bundok. Maria Makiling, bulong niya, ano ang sikreto ng puting liwanag sa gitna ng gubat? Ang liwanag ay gumalaw, tila nakikinig sa kanyang tanong, at ang bundok ay parang huminga ng malalim, nagbabanta ngunit kaakit-akit. Ang hangin ay nagdala ng kakaibang amoy, katulad ng bagong gatas at bulaklak, pero may halong abo, parang may nangyaring lihim dito. Habang sinusundan niya ang liwanag, nadarama niya ang bawat tibok ng puso niya ay sumasabay sa ritmo ng kalikasan. May tunog ng tubig na dumadaloy, ngunit may kasamang bulong na parang nakikipag-usap sa kanya, tinatanong kung karapat-dapat ba siyang malaman ang katotohanan. Sa isang malaking puno, nakita niya ang isang maliit na kahon na nakatago sa ugat. May mga simbolo na hindi niya maintindihan, parang lumang liham ng mga ninuno, na may babalang nagsasabing huwag itong buksan. Ngunit ang kanyang kuryosidad ay mas malakas. Ngunit bago pa niya maabot ang kahon, ang liwanag ay kumikilos, parang umikot sa hangin, tila may nagbabantang mata na nakatingin sa kanya mula sa kadiliman ng gubat. Ang mga dahon ay kumikilos, ang mga anino ay lumalaki, at may kakaibang presensya na nagpaparamdam sa bawat hibla ng kanyang katawan. May isang tinig sa kanyang likuran, mahinang bulong pero malinaw. Hindi lahat ng liwanag ay nagdadala ng kaliwanagan, may lihim na dapat manatiling nakatago. Ngunit ang batang lalaki ay hindi makaalis. Parang may aninong humihila sa kanya patungo sa puting liwanag, at bawat hakbang ay puno ng pangamba at paghanga.
Kung gusto mo, pwede kong ipagpatuloy ang suspense at misteryo sa susunod na bahagi, panatilihin ang cinematic tension at puting liwanag ni Maria Makiling. Gusto mo ba na ipagpatuloy ko ito ngayon? Sige, ipagpapatuloy ko ang kwento mula sa huling bahagi, panatilihin ang suspense, cinematic tone, at emotional na look. Bawat hakbang niya ay mabigat, kahit ang lupa ay tila normal lamang sa paningin. Ngunit sa puso niya, alam niyang mayroong puwersa na humahadlang at humihila sa kanya sabay. Ang mga ibon ay nananahimik, ang mga sanga ay kumikindat, at ang bawat tunog ng gubat ay parang nakikinig sa kanyang galaw. Lumapit siya sa liwanag, at bigla itong lumaki, umabot sa taas ng punong matanda, parang apoy na malamig, parang ulap na may buhay. Nakaramdam siya ng kakaibang init sa dibdib, hindi takot, kundi paghihikayat, parang may tinatanong ang bundok sa kanya, handa ka na bang makita ang hindi nakikita? Bigla, isang puting anino ang bumangon mula sa liwanag. Si Maria Makiling, ang diwata ng bundok, ay nakatayo, nakatingin sa kanya, ang kanyang mga mata ay kumikislap tulad ng ulap bago bumuhos ang ulan. Ngunit may kakaiba, hindi siya ganap na tao o diwata, kundi isang anyo na tila nagtatago sa pagitan ng mundo ng tao at espiritu. Bakit mo ako hinahanap, bata? Tanong ni Maria, boses na parang hangin sa kagubatan, malakas ngunit mahinahon. Dahil narinig ko ang mga kwento ng lola ko, sagot ng bata, nanginginig ang tinig, at nakita ko ang liwanag. Maria Makiling ay ngumiti, ngunit ang kanyang ngiti ay may halong hiwaga at babala. May liwanag sa gitna ng kalikasan, ngunit hindi lahat ay handa. May lihim na kailangang protektahan at bawat galaw mo ay sinusukat ng bundok. Ang bata ay lumapit pa, ngunit biglang kumitil ang liwanag, parang sinara ng isang pinto na hindi niya maunawaan. Nakita niya ang mga anino ng gubat na kumikilos sa paligid, parang may mga mata sa dilim, nakatingin sa kanya, naghihintay sa bawat galaw. Ang hangin ay nagdala ng malamig na halimuyak, katulad ng mga bulaklak na nalalanta, at may halong abo mula sa mga lumang apoy sa ilalim ng lupa. Kung bubuksan mo ang lihim, hindi mo na maibabalik ang mundo mo na dati, sabi ni Maria, boses niya ay tumagos sa kaluluwa ng bata. Ngunit ang kanyang mga kamay ay tila may sariling buhay, umaabot sa kahon, damang-dama ang malamig na metal na nakatago sa ugat ng puno. Sa bawat segundo, parang ang buong bundok ay humihinga, naghahanda para sa isang bagay na hindi pa natutuklasan. Ang bata ay nakaramdam ng panginginig, hindi dahil sa takot, kundi sa bigat na misteryo na bumabalot sa paligid niya. Naririnig niya ang bulong ng mga ninuno, nagmumula sa hangin at lupa, nagbabala ngunit nag-anyaya rin, huwag, ngunit kailangan mo ring malaman. Ang puting liwanag ay unti-unting naglalaro sa paligid niya, gumagalaw, umikot, at tila may sariling kalooban. Parang sinusubok ang kanyang tapang, ang kanyang determinasyon, at ang kanyang kakayahang humarap sa hindi kilala. At habang ang mga ulap sa bundok ay nagdilim at ang gubat ay nagiging mas tahimik kaysa dati, naramdaman niya ang isang bagay na hindi niya kayang ipaliwanag. May isang lihim na nakatago sa puting liwanag na ito, isang bagay na maaaring magbago hindi lamang sa kanya, kundi sa buong nayon sa paanan ng bundok.
Ngunit bago niya pa man malaman kung ano ito, naramdaman niya ang malamig na hangin na humaplos sa kanyang leeg, at ang liwanag ay lumakas, parang may gustong ipakita, ngunit hindi pa handa ang kanyang mata. Ang mga sanga ay parang kamay na humihila sa kanya, at sa isang iglap, ang mundo ay nagiging katahimikan, ang puso niya ay tumitibok sa ritmo na hindi nakikitang misteryo, at naramdaman niya ang isang tanong na hindi niya maalis sa isipan. Ano ang tunay na lihim sa gitna ng liwanag ni Maria Makiling? Kung gusto mo, pwede rin tayong gumawa ng pangatlong bahagi na magdadala ng klimats na misteryo at ang tunay na lihim na puting liwanag. Gusto mo ba ipagpatuloy natin iyon ngayon? Six, ipagpapatuloy natin ang kwento, dahan-dahang bumabalot sa misteryo at patungo sa natural na wakas, pero panatilihin ang cinematic at suspenseful tone. Ang bata ay tumayo sa harap ng liwanag, pakiramdam niya'y para bang ang bundok mismo ay humihinga sa paligid niya. Ang puting liwanag ay unti-unting lumiliwanag at kumikislap, parang may sariling buhay na sinusukat ang bawat tibok ng kanyang puso. Si Maria Makiling ay nakatayo roon, katahimikan ang bumabalot sa kanyang paligid. Ang kanyang mga mata ay naglalarawan ng kalmado, ngunit may bigat na hindi masukat. Parang iniimbitahan ang bata na makita ang isang bagay na matagal nang nakatago, ngunit may kasamang babala na hindi madaling intindihin. May liwanag sa kalikasan, bulong ni Maria, boses niya'y parang bulong na hangin sa pagitan ng mga punong matanda. Ngunit ang tunay na liwanag ay hindi nakikita ng lahat. Kailangan mong intindihin kung bakit ka narito, at kung ano ang handa mong dalhin sa mundo mo. Ang bata ay huminga nang malalim, ramdam niya ang lamig ng hangin sa kanyang balat, ang halimuyak ng bulaklak at lupa sa paligid. Dahan-dahan, inilapit niya ang kamay sa kahon. Ngunit bago niya ito mahawakan, bumukas ang isang daanan sa gitna ng liwanag, isang liwanag na parang pintuan, nag-anyaya ngunit puno ng hiwaga. Buksan mo ang mata mo sa nakaraan, sabi ni Maria. Sa sandaling iyon, nakita ng bata ang mga alaala ng bundok. Ang mga ninuno na nagprotekta sa kalikasan, ang mga kwento ng diwata na nagbabantay sa gubat, at ang liwanag na humuhubog sa bawat halaman, bawat bato, bawat patak ng tubig. Nang tumingin siya muli kay Maria, ang diwata ay ngumiti ng bahagya. Hindi mo kailangang dalhin ang lahat sa mundo mo, sabi ni Maria, ang ilan ay dapat manatiling lihim, ngunit ang tapang at paggalang mo ay nakikita ko. Ang puting liwanag ay dahan-dahang humina, parang umuurong, at ang bata ay nakaramdam ng katahimikan na hindi niya naranasan dati. Ang bundok ay bumalik sa dati nitong tahimik na ritmo, ang mga ibon ay nagsimulang kumanta muli, at ang hangin ay humaplos sa kanyang mukha na parang pahintulot. Bumaba ang bata mula sa bundok, dala ang pakiramdam na isang bagay na higit pa sa kanyang naiintindihan. Alam niya na may lihim siyang dala, ngunit hindi ito isang lihim na kailangan ipahayag sa lahat. Ito ay isang bagay na mananatiling nakatago sa gitna ng kalikasan, isang paalala ng di mabilang na kwento ng bundok, ng diwata, at ng puting liwanag. Sa kanyang pagbaba, napansin niya na ang liwanag ay nag-iwan ng bakas, isang bahagyang kislap sa mga dahon at batis, parang paalala na ang misteryo ni Maria Makiling ay patuloy na umiiral, hindi lamang sa bundok, kundi sa puso ng bawat nagmamasid at nagmamahal sa kalikasan. Ang batang lalaki ay huminto sa paanan ng bundok, huminga nang malalim, at sa bawat tibok ng puso niya, alam niyang may bagay siyang naiintindihan na mas malalim kaysa sa mga kwento ng lola niya.
Ang liwanag ay lumayo sa kanyang paningin, naglaho sa huling sikat ng araw, ngunit ang tanong na nagpasiklab sa kanya ay nanatili. Ano ang susunod na lihim na ipapakita sa mga taong handang makinig sa bulong ng bundok, at sa liwanag na patuloy na umiiral sa gitna ng kalikasan? Kung gusto mo, pwede rin tayong gumawa ng visual cue guide o YouTube script breakdown para sa video na batay sa kwento na ito, kasama ang timestamps at dramatic pauses para mas cinematic ang delivery. Gusto mo ba gawin natin iyon? Sige, narito ang huling bahagi ng kwento na magbibigay ng maayos at cinematic na pagtatapos habang pinapanatili ang misteryo at damdamin. Ang bata ay tumayo sa paanan ng bundok, ang liwanag ni Maria Makiling ay unti-unting humina, a parang humihinga bago tuluyang maglaho sa dapidapon. Ang hangin ay dahan-dahang humaplos sa kanyang mukha, nagdadala ng malamig ngunit mahinahong presensya, parang yakap mula sa bundok mismo. Si Maria Makiling ay lumitaw muli sa liwanag na unti-unting nagiging hamog, ngumiti na tahimik at puno ng kabutihan. "Alam kong handa ka na," bulong niya, "hindi lahat ng lihim ay para sa lahat, ngunit ang tapang mo ay nagbigay daan sa pag-unawa." Ang bata ay yumuko bilang tanda ng paggalang, ramdam niya ang bigat at ganda ng aral na natutunan niya sa bundok. Ang mga punong matanda ay kumikindat sa dapidapon, ang mga ibon ay nagsimulang mag-awit ng mahihinang himig, at ang bundok ay muling bumalik sa tahimik nitong ritmo. Bago tuluyang mawala si Maria, ang kanyang anyo ay naging bahagi ng liwanag at ang liwanag ay naging isang bahagyang kislap sa hangin, sa bawat dahon, sa bawat patak ng tubig. Parang sinasabi nito na ang kanyang presensya ay mananatili sa bundok, isang paalala na may misteryo, kagandahan, at lihim sa bawat sulok ng kalikasan. Ang bata ay bumalik sa kanyang nayon, dala ang katahimikan sa puso at ang aral ng bundok. Alam niya na may mga bagay na hindi kailangan ipaliwanag, mga liwanag na hindi dapat labis na lapitan, ngunit sapat na ang damdamin at paggalang upang maunawaan ang kanilang kahulugan. Sa bawat paglingon niya sa bundok, nakikita niya ang mga kislap ng puting liwanag sa gilid ng kagubatan at sa kanyang dibdib, naramdaman niya ang koneksyon, isang lihim na nagpapaalala na ang ganda at hiwaga ay laging nandiyan, sa gitna ng kalikasan, naghihintay sa mga pusong handang makinig. Ang bundok ay tahimik na muli, ngunit ang kanyang puso ay puno ng kwento, puno ng liwanag, at puno ng misteryo. At sa katahimikan ng dapidapon, alam niya na ang bawat lihim ni Maria Makiling ay buhay, hindi lamang sa bundok, kundi sa bawat puso na marunong magmasid at magpahalaga. Ang liwanag ay naglaho sa paningin, ngunit ang misteryo ay nanatili, dahan-dahang bumabalot sa hangin, sa bundok at sa puso ng batang iyon, na handa nang dalhin ang kwento sa susunod na henerasyon. Kung gusto mo, pwede rin kitang tulungan gumawa ng full YouTube script batay sa buong kwento. May timestamps, audio cues, dramatic pauses, at visual suggestions para mas cinematic at engaging ang video. Gusto mo ba gawin natin yon?